Talamak ngayon online ang mga content kung saan ginagaya ang mukha o boses ng ilang personalidad gamit ang artificial intelligence para manloko. Isa sa mga bagong biktima ay si Pangulong Bongbong Marcos mismo na pinapalabas na nagdeklara na ng gera sa China. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Niratrat ng kanyon, pinasabugan ng Pinas, at atakihin ng China. Ilan lang yan sa agaw pansin na thumbnails ng YouTube channel na Dapat Balita na nagpo-post ng content tungkol sa agawan ng teritoryo ng China at Pilipinas. Parang legit na balita ang atake sa videos nila na may libo-libong views at mahigit one hundred twenty-seven thousand na subscribers pa. Prominente sa mga thumbnail ang ilang litrato ni Pangulong Bongbong Marcos na tila nakikipag-away talaga sa China. Sa isa pa nga sa mga video, dinig ang tila boses mismo ni P B B M na nagdeklara na raw ng gera sa China.
Directives to our armed forces of the Philippines and special task groups to do the necessary actions. Nagbigay na po ako ng go signal kung umatake ang China, atakehin din nila. Sabi ko sa ating mga magigiting na sundalo, gumanti sa China kung kinakailangan.
Pero ang boses na yan, peke pala. Ayon sa artificial intelligence experts, voice cloning ang tawag dito. Kaiba sa deepfake kung saan kinokopya pati mukha, sa voice cloning, boses lamang ang ginagaya.
Saktan sa laban na ito, we cannot compromise.
Kaya para malaman kung talagang madaling makapanloko, pinanood at pinarinig namin sa iba ang content ng Dapat Balita.
Boses niya po si Bongbong Marcos.
Parang si presidente eh. Parang siya yung pa, ano ko, sa boses niya.
Si B B M ang ano ko pag ano yan, boses niya.
Kung tutusin, madali lang daw mahalata na peke ang video ayon sa tech expert na si Art Samaniego.
Halatang pilit na pilit na ginagaya yung boses, pati yung tono.
Yun nga lang, aminado si Art na hindi raw lahat may sapat na kaalaman sa pagkilatis ng mga ganitong content online.
Kulang tayo sa education. Akala ng mga tao, akala ng mga, well, untrained na mga tao na totoo talaga to kasi nakikita nila yung video, meron silang boses na naririnig na kahit hindi man naman talaga kaboses ng presidente at halatang pilit, maniniwala pa rin sila dito.
Ayon naman sa artificial intelligence expert na si Dominic Ligot, piling content lang ang madalas paggamitan ng deepfake at voice cloning.
Political issues, chismis, health, and any investment type, mga investment scams, no? Kasi yan yung matunog sa tao.
Dahil mabilis mag-viral ang ganitong mga content, nababahala ang isang grupo sa posibleng pangmatagalang epekto nito sa mga nabibiktima ng fake news.
Very dangerous yung mga ganitong misleading contents. It can lead to blindness to other people dahil kung hindi nga maiko-correct ito, maaaring ito yung paniwalaan ng mga tao.
Sa ngayon, burado na ang YouTube page ng Dapat Balita. Wala pang pahayag ang palasyo sa issue. Pero nakikipag-ugnayan ng Department of Information and Communications Technology sa security sector sa gitna ng pag-voice clone sa Pangulo. Tinitignan na rin nila ang posibleng paglabag ng mga nasa likod nito sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.